Ay, ito ang gusto ko, pinagpalit. Para, para alam nyo, ba, ma, ma, bawal ang pagpalit ha, bawal magpalit. Pero bawal ang ipagpalit ang tao. Huwag niyong ipagpapalit yung mga mahal niyo sa buhay. Pero eto, pinagpalit yung plato, pwedeng pwede po yan. Hop! Shoutout kay Ma'am Jamila. Uy, from Qatar, shoutout po sa inyo. Qatar. Ito po, wait lang po. Ano yun? Sino yun? Ay, si Ma'am Loida, go go anak. Nanay niyo po ba to? Oo. Shoutout. Shoutout from Nueva Ecija. Uy, dahil niyo po nagpapa-shoutout ah. Shoutout from Paombong. Shoutout from Coral. Saan po ba yung Coral? Shoutout po sa Susco Lord. Salamat po sa pag-sponsor ng ating challenge ngayon. Uy! Uy, nanilat na ako sa konti na lang yung kanin ah. Shoutout po kay Ma'am Chel. Shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Epi Carlos Jongko. Shoutout. Go, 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 Lawrence. Oh, ma'am, marami kang fans, sir ah. Naku, ang dami natin viewers ngayon. Shoutout po sa ating sixty-four million thousand viewers. Shoutout po lahat. Hop. Tingin ko, konti na lang ah. Teka, teka lang, titignan natin kung kakayanan natin to ah. Pero nga po, at binabalatan na nga po ang kanin natin, ang ating manok. Shoutout po sa inyo lahat, sa lahat po ng nanonood ngayon dyan. Pinag, ito po, kauna-unahang challenger po. Pinagpalit. Pinagpalit ang plato. Inuna yung marami. Bagong technique to. Ewan ko kung effective to. Titingnan na natin. Sabi ni Boss Roldan Cabaras, kulang pa yung kanin. Baka pwede pang dagdagan. Pwede naman pang dagdagan to pag pumili si sir. Pero titingnan natin. Uy, shoutout po sa eighty, eighty viewers. Dami niyo po dyan. Salamat po sa inyo ha. Baka naman po pwedeng pa-like and share na po nung, uh, ano natin, nung live natin. Baka po, libre lang po yun. Wala namang pambayad yun. Sabi ni Shaira Garais. Garais. Sir, baka naman po. Ano pong baka naman, ma'am? Ano po yun? Kulang pa yung, ayun, di po, ayun po, di po pwedeng hingin yung ano. Ay, oras po natin, nagkakalibangan po tayo. two minutes and twenty-five seconds. Mahaba pa ang prosesyon. eight minutes and forty-five seconds ang limit po natin. Sabi ni Boss Carlo, shout out for Idol from Nueva Ecija. Shout out sa inyo, boss. Sabi ni Ma'am Loida, isang kaldero kaya. Ay, ma'am, dapat po nagbawal po ito ng ano eh. Ng malagkit na kanin eh. Sabi ni Ma'am Dangin, go Lawrence, kaya pa, kaya pa ng four, four rice yan. Magkano po ang order? Ang order po ng solo biryani, big biryani po natin ay one ninety pesos. Kung nasa budget po kayo, ma'am, meron po tayong small chicken biryani, one twenty pesos lang po yun. Kung nasa budget na budget na budget po kayo, meron po tayong chicken pastil. Nasa sixty plus lang po yun. Kung budget na budget na budget po kayo, tas gusto nyo pong uh, ano, pamerienda-merienda lang, ganun, may shawarma rin po tayo.
Oras po natin. Nagkakalibangan na naman po tayo dito. three minutes and twenty-six seconds. Sabi ni Ma'am Rose Ann, pwede po sumali. Pwede po, basta po, tandem po kayo ni Ate Joyce. Pwede po kayo sumali. Kaso po, yung isang kaldero po yung uubusin nyo. Kayo din po yung magsasayang nun. Uy, shoutout. Ito, pinakamaraming viewers ngayon to ha. one hundred ten viewers. Mukhang marami tong ano. May fanbase to. May group ka, may group ka ata, boss eh. May fanbase ka ata eh. Yung biryani po, magkano isang malaki? Saka shawarma. Yung shawarma po natin, ninety pesos po ang shawarma natin. Sa pagkakaalam ko po ha, ninety pesos po ang shawarma. May magkano shawarma may?
Ah, eighty yata.
eighty? O eight, nag-range po eighty-five, eighty-five.
eighty-five. eighty-five to ninety nga.
eighty-five to ninety. Dalawa po kasi yung biryani namin, ay yung shawarma namin. Isa pong chicken, tsaka po isang chi-, ah, beef. Location boss, ay salamat po sa pagtatanong. Ang location po natin, Calumpit, Bulacan po tayo. Sa tapat po tayo ng Wilcon. Along the highway lang po tayo. Sabi po ni Ma'am Kiway, nagde-deliver po ba kayo sa Bulacan? Nagde-deliver po kami buong Bulacan, buong Pampanga, sa Manila, umabot po kami ng Manila. So, pwede, kung nasan man po kayo, hindi lang po namin kaya sa Japan, sa Dubai, hindi po kami pwede mag-deliver doon. Pero nagde-deliver po kami buong Bulacan, ma'am. Kaya kung nasan po kayo, ma'am, magde-deliver po namin yan. Relax lang po kayo sa bahay nyo, pwede po natin i-deliver yan. Yun, ano, nagkakalibangan na naman tayo. Kinakausap nyo ako, ma'am, ha? Eto, five minutes and fifteen seconds. Konti na lang, three minutes na lang. Pero ma'am Kiwe, mag-P M po kayo sa amin. At titignan po natin kung ano magagawa natin dyan. Shoutout po sa viewers natin, one hundred twelve viewers. Yun. Mukhang sikat si Boss Lawrence, ha. Mukhang, uh, ano to, ha. Bilisan mo, huwag mo nang ngatain yung buto. Hindi po kinangata yung buto. Open po ba kayo ng Sunday? Open po kami ng Sunday. Kung gusto niyo po mag-dine in, open po kami. Okay, salamat po. Pag-uwi ko po mag-order ako ng biryani sa Kapatid. Ingat po kayo, ma'am. six minutes. Pag di na po kaya, taas lang po ang dalawang kamay. Pero kung kaya po, why not? six minutes and ten seconds. Mahaba, mahaba pa. Mahaba, mahaba pa, boss.
Meron po gusto sumali sa hamon nyo, Sunday po siya available. Ma'am Sunshine, mag-P M po kayo sa page namin. I-schedule po natin si uh, pambato nyo po. I-schedule po natin yan. Mag-P M lang po kayo sa ating page. Wala naman po bayad ng pag-P M. Then kakausapin po kayo ng uh, admin natin at may schedule po kayo sa ating challenge. Good luck, Lawrence. Sabi ni Ma'am Rosita. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa lahat ng supporter ni Boss Lawrence. Consistent, one hundred po ang viewers niya. Ako, baka si ito nang uh, tatalo sa view, sa views ni Boss Baldo, ha. Hindi natin alam. Sapatos po ang nasa views, ha. Sapatos po, worth five thousand. Galing po yun syempre sa ating uh, pinakamamahal na sponsor, ang Shoes Color.
Oh.
Oras po natin, seven minutes and twenty seconds. Ilang minutes yung kalaban mo? eight minutes and forty-five seconds po. Ma'am Berna. Shoutout po, boss. Sana makasali din po ako sa challenge show. Boss Marvin. Boss, pwede pwede kayo sumali, boss. Sinong pumipigil sa inyo? Walang pumipigil sa inyo, boss. Sumali lang po kayo sa amin. Mag-P M lang po kayo sa page, boss. Titignan natin kung malakas kayo. Oras po natin, eight minutes and five seconds. Di na po kaya, taas ng dalawang kamay. Kapag kaya pa po, laban lang. Sa mga gusto pong sumali,
Hindi kaya. Bigat.
pag di po kaya, taas lang po ang dalawang kamay para po tingnan natin. Kapag kaya pa po, pahinga lang po kayo. Kaya matapos po niyan. Oras po natin, eight minutes and thirty-five seconds. Kaya, kaya pa yan. Hindi na kaya, hindi na po kinaya. So ayun, boss, kamusta po? Ano pong experience?
Bigat.
Mabigat. Kagaya din ng sabi ni boss, no? Mabigat. So, pare-parehas po sila ng sinabi, mabigat daw po. Siyempre po, madami po tayong sinaserve dito eh. Siyempre. Ah, kamusta naman po yung lasa? Yung, uh, okay naman po. Ah, maanghang.
Anghang, anghang.
First time niyo po ba makatikim ng biryani?
Hmm,
Ah, first time din. Kayo po, boss, first time niyo na po makatikim ng biryani. First time. So, mga first time. Tingnan mo, marami pa rin po silang nauubos. Kahit first time po nilang makakain. So, kayo po, baka po kaya nyo. Uy, one hundred twenty-two. Mag-hi ka naman sa mga nanonood, boss. Mga followers mo.
ala, ala tayo pakinom.
Yung mga, <laughs> yung mga fans mo, boss. Ayan.
Shoutout po kay Ella de la Cruz. Yun, okay lang yan, sabi ni Rodlan Caparas. Sabi Rainier, Rainier Santos, okay lang yan. So boss, baka sa huli po, may gusto po kayong sabihin. Shout out.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Yun. So magandang magandang tanghali po sa inyo lahat. Salamat po sa lahat ng nanonood. Sa lahat po ng sumubaybay at nag-like and share ng ating live ngayon. Wala pong pinalad ngayon pero still palakpakan po rin natin sila dahil uh, kumasa po sila sa ating challenge at kokonti lang po yung nakakaabot dyan sa ganyang kalayo. So maraming maraming salamat po. Yung mga gusto po sumali, mag-P M lang po kayo sa amin. At uh, i-schedule po natin kayo at titignan po natin kung ano pong magagawa natin dyan. Maraming maraming salamat po, boss.
Ingat, ingat.
Salamat po at magandang tanghali sa inyong lahat.